Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So yun, ang unit pala natin is Toyota Prius na hybrid two Z R engine. So kung bibili kayo ng second hand ito mga boss, mapa Japan man or Pilipinas or saan mang bansa, dahil meron naman ang unit na to, baka mapagastos lang kayo mga boss. Kaya ito yung paalala natin. At pati na rin sa mga mekaniko na hindi pa to alam, ayan mga boss, on muna natin to. So mostly mga boss, nangyayari to sa mga Toyota hybrids. At off lang natin ulit itong kanyang ignition at meron tayong timer dito mga boss, kasi tatayman natin kung ilang minuto at segundo bibitaw ng pressure yung ating i-observe na part ngayon. Ang odo pala nito is two hundred forty thousand four hundred eighty-two. Medyo mataas na rin ang kanyang odo, pero goods na goods pa yan sa mga hybrid na sasakyan dahil meron namang motor assist ang mga hybrid units. Ayan, dito tayo sa kanyang makina na part. Ayan, makikita nyo itong part na to mga boss. Ito yung tinatawag na brake boost assist at napakamahal nito mga boss sa mga hybrids na units. Kaya ko sinishare ito sa inyo, baka makabili kayo ng mga second hand na mga Toyota hybrids, baka mapagastos kayo agad mga boss. Kasi ang part na to, hindi to tumutunog pag off mo ng susi. Kaya may timer tayo dito para malaman ninyo kung kailan to magre-release ng pressure. Dahil meron kasi itong normal na sound, kumbaga maririnig mo naman pero hindi siya annoying. Pero the moment na may maririnig kang parang umuutot after ilang minuto mga boss, ay kasamahan mo na yan sa trabaho. Ay yay! Pero joke lang yun mga boss. Pero totoo talaga na may uutot dito mga boss after one minute and thirty seconds. At ang sound na to ang palatandaan na palitin na ang part na to. Dahil baka madali kayo ng mga seller na no issue to mga bossing, sariwang sariwa, walang talsik ang dipstick, walang blow by, sariwa sa imong mata. Kaya ingat-ingat tayo mga boss kapag bumibili tayo ng mga second hand na mga sasakyan. Dahil same ngayon sa kaibigan ko, kumuha siya ng minivan at kalalapag lang nila kanina. Imbis na ma-enjoy na ng kaibigan ko yung unit, ay mga trouble agad ang bumungad sa kanya. Hindi ko na lang papangalanan ang nag-build sa unit niya. At buksan ninyo ang inyong tainga dahil malapit na. So rinig na rinig nyo mga boss, para siyang umuutot at more or less one and a half minutes yung nakakalipas. Kaya i-observe nyo mga boss kapag tumitingin kayo ng mga Toyota hybrids na units. At pati yung kasama kong Hapon na galing sa Toyota ay narinig din niya. Kaya nag-usap-usap kami, mura tagkabaw nga bagong gituna.
オール、ブースターポンプ、全車チェンジしてる。っていうのも音じゃない。ブースターポンプ、走行中に熱で、これブースターポンプね。モーターが熱を持って。
Huwag niyo na lang pansinin yung sinasabi niya dahil konti lang yung naintindihan ko doon. Basta kapag ganitong units mga boss, nakahawak kayo dito sa Japan. Kasi sa mga video ko, ginagamitan ko ito ng vacuum fluid changer na hindi na siniservice mode. Kapag may narinig kayong ganyang tunog mga boss na parang umuutot, ay sa fluid tank nyo na lang i-vacuum yung kanyang fluid. Dahil baka kayo pa yung makalastat sa unit at matsimpuhan na masira yung brake boost assist. At paalala rin na hindi lahat ng hybrid units ay pwedeng gamitan ng vacuum fluid changer kahit na hindi naka-service mode. Example dyan is yung mga Lexus, Toyota Crown at bagong Prius. That's it. Sana may nakuha kayo. God bless a lot. See you at the next video.